Kumita ako ng mahigit two K sa baklasin na walang kahirap-hirap. Ako si Kabubog, masipag sa pangarap. Dating magbubuti at ngayon junkshop owner na. Samahan niyo ako sa video ito. Mga kabubog, uh, junkshop owner ba kayo? O nagpaplanong mag junkshop? Ito ang gawin nyo. Masyadong matrabaho ang ating kwan, ang ating junkshop, ano? Hindi na maubos-ubos ang mga baklasin. Ito ang ginagawa ko sa aking mga baklasin, ano? Ipinapapakyaw ko sa aking mga mangangalakal kapag ka wala silang biyahe. Sapagkat ang bili ko naman ng mga baklasin ay presyong bakal din, kahit may mga tanso aluminum pa yan. Presyong bakal din ang bili ko dyan sapagkat matrabaho nga mga kabubog. At hindi na maubos-ubos ang trabaho pagka magbabaklas ka na lang ng magbabaklas. Kaya bawas trabaho ay pinapapakyaw ko na lang sa kanila. Ganito ang pagpapakyaw ko mga kabubog. Kung ang bili ko ng aluminum ay sixty, ay ipababaklas ko sa kanila at bibilhin ko uli ng sixty sa kanila ang kilo at hahatiin namin ang pinagbintahan. Ano? Pero presyong bakal ko lang yan binili kasi nga baklasin. So hati kami sa pinagbintahan. So hindi na ako lugi doon mga kabubog sapagkat tulad nitong bayaw ko nakabenta ng uh, four four. So tig two two kami. Wala akong kahirap-hirap sapagkat pag ibinenta ko naman uli yan mga kabubog sa bili kong sixty may tubo pa rin ako. Kaya bawi ko pa rin yung puhunan. Ano, kaya simpleng-simple lang mga kabubog. Maraming beses ko na ito ginagawa at kumikita ako. Ano, napapansin ko kasi sa mga may junk shop, hindi na makaalis-alis sa kanilang mga baklasin. Hindi na maubos-ubos ang kanilang baklasin. Ano, bawas trabaho ito. Tips lang mga kabubog kung inyong kuan, kung inyong susundin o hindi. Ah, subok na subok ko na to. So yun lang muna mga kabubog.